November twenty-nine.
Oo, at ano, parang nap napaka-special because siyempre kayo ni Maria ang magkasama.
Iba eh, iba yung iba yung iba yung tandem, iba yung chemistry. Although sabihin na natin na may ine-expect yung mga tao pag pelikula namin, dito medyo iba naman para babalikin babalik babalikan naman namin. Kaya lang itong balik namin sa iba naman ang papakita namin.
Oo, at ano 'to 'no, talagang kumbaga, sabi mo nga, iiyak ang mga manonood.
Yung iyak kasi namin dito kasi iba talaga eh. Kumbaga, maski kami apektado sa istorya eh. Kaya ang sarap-sarap habang bawat eksena ninanamnam namin kasi hindi maiiwasan.
Mm.
Talagang maiiyak ka pag nanood ka, ewan ko, bato na lang siguro ang hindi maiiyak dahil nangyayari ito sa pamilya talaga eh.
Oo, oo. At, ah, kumusta si L A?
L A is good. Ah, of course, first time ko, ta-, tapos nakikita ko yung requirement at yung requirement ng director. Alam mo, hindi lang binanggit kanina, pero talagang tinutukan siya ng director. Kung kinakailangan i-take two, take three. Alam ko nahihirapan na si L A, no? Siguro hindi siya sanay sa paulit-ulit na eksena. Maski kami ni Maria na sana, gusto namin puro take one lang. Hindi kami sa F M R eh. Pag hindi siya satisfied, meron siyang safety laging kinukuha.
Mhm. Oh, kumusta kayo ni Maria sa set?
Andun yung gulo, andun pa rin, andun pa rin yung pagkabata namin, andun pa rin yung lokohan namin, hindi pa rin niya makalimutan yung ilong ko, alam mo yon.
May
Lagi niyang binibiro. Pero pag nasa set na kami, yan na, Lucy na siya, si Tito Bibbs na ako.
Oo, may mga eksena kayo talagang ano, yung sagutan ninyong dalawa na may matindi. Paano niyo yun paano niyo ginawa yun?
Madami yun eh.
Mm.
Ah, pinag-usapan para yung timing, wal-, wag, walang, wag magkamali. Pero marami na aabangan. Actually, nakikita nyo, isa lang yan o dalawa.
Oo.
Kasi hindi lang talaga ito storya ng ni, ni Tin, no? Meron din kayong makukuha dito na tungkol sa magkapatid na kailangan nag-uusap ang magkakapatid para hin-, maiiwasan kung ano yung nangyari dito.
Oo. Nakakatuwa na very active na kayo ulit sa pag-arte, 'yan kayo ni Maria. Tapos 'to si Ate V meron ding may pelikula rin.
Yun, yun. Very exciting kasi si V nga meron. Yung, yung kay V naman, pang, pang festival. Alam naman natin din ang caliber din naman ni V, di ba? Kakaiba. But, uh, masaya kami na, na showing kami ngayon. Pagkatapos ito, yung kay V naman. And I guess sana hindi ito simula lang. I mean, hindi ito ang, uh, parang fad lang.
Mm.
Sana simula na ito ng paggawa pa ng mga pelikula ng mga kasamahan ko dati.
Oo. Oo, pero yung mga ganitong klaseng pelikula 'pag tungkol sa nanay, sobrang napakalapit sa puso mo.
Na alam mo, usually sinasabi ko nga, ayoko sana pinag-uusapan yung topic na nanay. Although, aaminin ko, nagamit ito sa pelikula at nagamit ni Direk yung topic tungkol sa nanay.
Mhm.
Kasi umiiwas ako dun sa topic na nanay. Kasi medyo hindi ko minsan nakakaya, very emotional ako.
Mm.
Iba kasi yung relasyon, iba kasi yung wala ka ng nanay, eh. Pero sa movie na Gamit, emotionally at nakatulong sa amin ni Maria. Pareho kami ni Maria na wala ng nanay.
Mm, correct, oo.
Naging catharsis.
Wala na rin tat
Anong what are your plans now for Christmas?
Um Christmas, meron kasing hindi ko alam kung ano, may movie pa kasi ako, eh, yun yung mga nagtatanong, eh.
Mm, na natapos mo na.
Natapos ko na yun, eh, buo na yung movie.
Madrasta.
Teka.
So hindi ko nang alam kung papaano nila gagawin yun, kung papaano nila ipalalabas at kailan ipalalabas. Pero na-promote na yun ng mga kasamahan natin sa industriya, mga kaibigan natin sa press, yung ginawa natin yung Mudrasta, Becky in the City.
Oo.
So nauna yun, kaya lang mas mabilis ito na ipalalabas. Kaya if ever, bahala na kung ano mangyayari. Pero December, syempre, with family lang and kung ano mang promotions na gagawin pa namin para sa movie ito.
Wala. Mm.
Kuya
Showbiz na lang muna, walang wala munang politics.
Ah, wala muna. Kina-cut ko muna yon and magko-concentrate muna ako sa showbiz.
Oo, oo, parang ito naman yung first love mo.
Ah, oo. I mean, ito kasi yung forever na love ko and, ah, parang pwede ko iwanan ng politics pero hindi ko maiwanan ng showbiz.
Tama ka
Eh, dito na ako lumaki. <laughs> Mahal na mahal ko to.
Oo, anak ka ng showbiz, eh, 'di ba?
Anak ako ng showbiz, totoo yan. Four years old nag-start eh, at saka nasa ano ko na to, nasa katawan ko na to.
So, Kuya Dick, wala kang problema sa pagtatrabaho, balik back to work, back to normal na yung
Kuya Dick, anong
Yes, yes.
buhay mo ulit. Kamusta na yung mga issue-issue ab ab against you?
Ay, hindi ko na muna iniintindi yung mga issue-issue. Basta ngayon nakafocus ako. Nakikita nyo naman, I mean, this is a mere proof na nagtatrabaho ako at excited ako sa mga trabaho ang ginagawa.
Oo. Oo.
And if mayroong next movie na project, then gagawin natin.
At lahat naman nakukuha sa dasal.
Ah, oo. Wala ka namang ibang kakapitan kundi ang Diyos eh. Dahil yun lang talaga ang tunay na kakampi mo hanggang dulo.
Oo, oo.
Kuya Dick, sabi nga ni Mami Flor kanina na-depress siya nung hindi nakapasok yung ano. Ikaw, ano yung feeling mo na hindi nakapasok sa M M F F?
Um, nalungkot ako because ayun, total naman naging tapat naman ang producer namin, no?
Mm.
Naka-aim kasi talaga daw yung movie para sa M M F.
Hmm.
Kaya lang, ganun talaga ang buhay eh. May, may natatanggap, merong hindi, may nananalo, may natatalo, parang ganun. So ang akin, sana ano kung nakapasok, pero kung hindi, may ibang plano ang Diyos sa amin. Pwedeng blessing in disguise, pwedeng, di ba, itong showing namin na date na napili namin dito sa twenty-nine, eh mas makatulong at mas maraming audience kami makuha. Ang akin lang naman, eh, basta nandiyan dyan yung tao, sana bumalik na sila at manood na ng mga pelikula.
Oo.
Hindi lang naman yung pelikula namin, lahat ng pelikulang Pilipino. Eh dapat magtulungan tayo. Hanggat yung patuloy, hanggat sa M M F F, sana yung sampung pelikula na yon ay maging successful at panoorin lahat ng mga mamamayan. Kasi um, bukod sa pagiging artista, hindi lang po yun ang mahal ko.
Bumalik na.
Mahal ko po ang industriyang ito.
Mhm.
Mahal ko ang pelikulang Pilipino. Wala pong ibang tutulong sa amin kundi kayo din po. Kaya sana ibalik ninyo ang pagmamahal nyo at suporta sa lahat ng pelikula. Kaya, kaya lang, simulan nyo po sa November twenty-nine.
How about
Nag-shoutout nga si Direk Joey Reyes na sana tangkilikin yung dalawang movies na ito.
Oo.
Yung kasabay niyo, Shake, Rattle and Roll.
Oh, kasabay niyo, Shake.
Hindi ka ba natatakot na kalaban mo ang Shake?
Binanggit
Oo.
binanggit mo yan. Na, nagpapasalamat ako kay Direk Joey kasi pinopromote niya rin ito at siya yung unang nag-messenger sa akin na I like this movie, I love this movie at susuportahan ko to, panonoodin ko to.
Oo.
At binanggit na nga niya, hindi ako natatakot in the sense that iba kasi yung istorya namin. Horror sila, kami family story. So pang, pang, pang pamilya po ito. Kaya nga ang maisasuggest ko sa inyo kung gusto niyo ng kumbaga sa putahe, di ba? Eh, umiyak muna kayo, tapos para mabalik kayo sa naturalesa ninyo, takutin niyo yung <laughs> sarili ninyo, manood naman kayo ng Shake, Rattle and Roll.
Mhm. Hindi hindi ba maba ma manibago sa'yo yung audience kasi nasanay kami nagpapatawa ka. Kasi sa, ah, sa sa mga telebisyon lang namin ka napapanood na nagda-drama. So, first time na mapapanood ka nagda-drama sa pelikula.
Hindi ano to ha, pag pinanood niyo po, yung konti lang. Yun lang, medyo masasabi kayo.
Mhm.
Merong nakakatawa rin dito. Uh, may sinimulan kami nakakatawa, kaya lang, hindi namin tinatanggal yung karakter.
Mhm. Mhm.
Kasi baka mag-suffer eh.
Hmm.
Baka pag ginawa namin, nag, nag all the way kami ni Maria, baka hanapin nyo na.
Yung dati.
Yung tuloy-tuloy na.
Hmm.
Pero may eksena dito na maaalala nyo yung ginagawa namin sa Regal.
Dapat ibang project na, another project yun kayo ni Marian.
Ah,
Sana nga. Kasi nga alam mo, nung, nung ginagawa namin yung eksenang yun, pati yung mga crew ha, mga bagets ha, mga cameraman, humahagikgik sila eh. Parang, napanood namin ito, parang nasabik sila sa gano'n. Sabi ko, oh, mamihasa kayo ha.
Oo.
Simula lang ito. Hindi yan ang istorya.
Ah.
Hmm.
Pinapatuwa lang natin ang mga tao. Matutuwa sila dun sa istorya. Pero, siyempre, pupunta sa dulo eh, maiiyak na sila.
So, patikim pala yun.
Ah, anong
Ku-
Ano
plans anong plans mo for
Kuya Dick, reunion film kay Ate B.
Ha?
Reunion film with Ate B, meron ba?
Reunion with with film? Kasi wala kaming film talaga ni V
Parang
Wala.
Oo, sa T V talaga.
masyado eh. T V kami talaga nag-click ni V eh. Yung Vilma at saka yung uh, ano isa?
Pero this time ba meron daw offer para sa inyong dalawa na magsama?
Oo, may offer, oh, sa inyo ba?
Wala pang offer. Although merong isang producer na nagsabi sa akin, na ay, wag na natin banggitin yung mamaya, hindi naman matuloy. Nasabi niya na sana magkasama kami ni V next year, ni Ate V. Eh kaso, hindi ko alam kung
Ah, so first nyo yun kung sakali.
So, ibig sabihin nito, possible na bumalik ka ulit sa T V next year?
Oo.
T V, if God permits, yes. Um, sana lang ano, sana yung narinig ko, eh, na patutsada, sana matuloy uli yun.
Mm.
Kasi may narinig na ako eh, na parang gusto nilang mag-sitcom ako uli with a very popular actor.
Oh.
Si Aga ba yan?
Uh, bye! <laughs>
Patok na patok pa rin sa TikTok nga yung binanggit mong dead na sila.